Ayan. Dahil, ano, general cleaning ngayon, lahat to lilinisin ko. Kasi dito sa amin, hindi pwede na linggo-linggo hindi linisin ang bentilador. Kasi marami siyang dumi sa mga buhok ng mga anak, syempre. Ayan, maglilinis tayo ng bentilador. Dami naming labahin. Tinatakpan na nga ito ko eh, para ano. Sige, buksan ko naman. Ouch. Ayan. Kasi, nililinis to para ano ba, marami kasing alaga, syempre. Yung marami kang ano ba, marami kasi akong baby. Ay, hindi pala to pwede. Yung ano na lang, isa na lang. Maraming mga alaga ba, syempre yung balahibo, yung alikabok. Kailangan natin, ano, paano ba kayo maglinis ng bentilador? Kami kasi, pag hindi ko siya nahugasan, ibabrush ko lang. Meron kaming pang brush. Ibabrush ko siya na pang bentilador ba. Meron ako noon. Pero kung maalala ko talaga, hugasan ko. Kasi iba pa rin yung hugas eh. Tanggal lahat yung alikabok. So, yun. Tapos, nilalagyan ko siya ng langis. Yung bentilador. Grabing dumi, oh. Nilalagyan kong langis yung ano ba. Kasi may mga ano kasi, may mga baby kasi, yung balahibo, nahaharang sa ganito, oh, sa harapan. Ayun, kaya kailangan linggo-linggo, linis talaga para maganda yung singaw ng electric fan. Itong dalawang to, sa kwarto to eh. Malalaki kasi nga, mainit. Tatlo yung bentilador namin sa kwarto. Yung isa, pangsipit kasi kay Yuri. So, tag-isa kami <laughs> bentilador kasi tatlo kami matutulog sa kwarto eh. Tag-isa kami electric fan. Yun. Pag naglinis kasi kami, ako, kailangan, pag nag-general cleaning, pati mga bentilador kasi, syempre yung ano, alikabok nandoon lang. Hindi pa nga ako nagbungkal ng ano eh. Magtatanggal pa ng mga alikabok ba? Hindi pa ako nakapagpapunas. Pero malinis na. Tapos na. Magtatanggal na lang ako ng alikabok. Mahirap yung taong bahay ah. Akala nila yung simple lang yung nasa bahay ka. Hindi ah. Lahat ng gawain sa'yo. <laughs> Lahat yan.
Hirap ng taong bahay. Huwag niyong basta-bastahin na, oh, nasa bahay ka lang naman. Buti kung nakaupo lang yung taong yun sa bahay. <laughs> Di ba? Hindi. Ayan. Sira kasi yung bentilador naming malaki. Ibinigay na namin dun sa nagkakalakal. Yung ano ba? Yung bakal talaga na mahal naman, malakas daw yun sa kuryente. Kaya ayaw ko na rin. No? Hindi na namin pinagawa. Kasi malakas siya sa ano, takbo. Kailangan malinis yung electric pan natin para maganda yung buga. Yung hangin ba? Ayan. Ayan ha. Tinakpan ko yan. Hindi ko yan inaano ha. Hindi ako nagpakita. No! No, no, no. Lala, no. Don't do. Ayan. Tapos, ibabrush ko pa to bago ko banlawan. Ito, dyan na lang yun. Kasi yung ano ba? Yung dumi. Ibabrush ko pa. Wait lang. Brush natin. Dami naming labahan ba? Kasi, kailangan natin siyang linisin araw ay ano, linggo-linggo. Ibabrush ko naman to tuwing tatlong araw kasi nga yung buhok ba? Yung buhok ng mga bagets. Ayan. Natapos na. Naglagay na rin ako ng ano, ng langis. Ayan. Lagyan ko na lang ng langis yan. Oh, dyan na muna. Dito na tayo sa loob. Tapos na ako maglinis. Nakapag floor wax na. Ayun, yun lang. Thank you. Linis ng electric fan. Yung ventilador namin, apat naman. Merong ganyan. Tapos, ayun yung kay Yuri sa kwarto. Tapos na ako maglinis. Nakapaglinis na ako. Lamesa na lang. Bahay, ano na siya. Malinis na talaga. Magtanggal na lang ako ng alikabok. Sige. Thank you for watching. Bye!